Natin, pababa.
Down, oh, downhill.
Kaya nga.
Ano yan?
Oh?
Parang sa Quezon, ganito rin sa Quezon.
Up, uphill.
Hindi doon.
Oh, dito, talala.
Uphill.
Okay.
Ah, dito, R, R, R. Dito ka.
Downhill.
Rick, saan ka?
Isa pa, R.
Uh, one, two, three.
Mm.
One, isa pa. One, two, three. Galing, oh. Kaya nga sinabi twin, ano eh, kasi yan oh, yung makikita ko.
Oh, limang piso.
Ano doon tayo sa taas?
O, may limang piso raw, napulot si Eric.
Limang piso.
Oh, hindi na talaga ng mata ng asawa ko.
Talo ko mamaya pag tongit.
Pangtongit yan, mamaya.
Eh, pantongit na.
Hmm.
Gasan mo muna ng alcohol, mamaya eh.
Oo nga.
Oh, pangontra, pangontra, pangontra.
Ito alcohol, meron pa. Doon tayo sa taas.
Kamalas eh.
Oo, oh, alcohol na.
Papunta parking yan.
Putya, may mga aso ah.
Maglalakad oh tayo parking, lobby uli.
O doon na, oo. Kasi wala na tayo. Ano, mamaya, maya.
Ah.
Bob, dito tayo sa lobby.
Yeah.
May elevator pa palang isa doon eh. Saan kaya papunta elevator na yun?
Sabi lang.
Doon ba?
Pero kaya ba yung tumama sa'yo sa likod?
Mhm.
Nasa sa ubasan.
Pwede kang pumasyal, eh.
Hindi.
Pwede tayong bumaba. Kaso hanggang doon lang.
May harang, kuya.
Hindi tayo pwede umano.
May harang. Bawal mamitas ng ubas.
Ay doon, hanggang sa lamig.
Hanggang doon, sir. Pwede tayo doon, no?
Doon? Ayun yung Taal Lake, eh. Di ba dyan tinapon yung mga patay?
Mm.
Sabi ko, Tong, sabi ko meron, binigyan.
Baka mamaya may king cobra dito nasa.
Ay, sus, nagdala pa ako ng ano dito pala yung meron sa inom eh.
<laughs> Oo nga. Dami pala.
Dami pala.
Yun, oh. Ganda, oh.
Ah, maganda pala rito.
Post ka dyan, oh.
Oo.
Post tayo dito, oh.
Abe, don't tell me na buong buong
Picturean nyo kami din, eh, Mary.
Yun.
Tapos picturean din ko kayo.
Mm.
Dito, dito, dito lang, oh.
Oo, saan ba?
Eh, dito sa amin, oh.
Ayan.
Ganda ng kawain.
Ang dami.
Abe, napaka...
Kawayan.
Oh, ayan.
Kuya, mataas yung ating akyatin dyan.
Picture, picture. Yan, ang ganda, oh.
Ang ganda, pero dito kami nagpa-picture.
Gusto mo dito?
Na-picture mo na ba?
Oo. Isa pa.
Doon de, dapat nakaharap sa ano?
Oo.
Sa kawayan ni Ray, meron sa atin ito eh.
Dito.
Eh, bawal eh.
Ay, dito na lang kayo tumayo.
Eh, kayo, oh. Ha?
Dito na lang kayo tumayo.
Bawal, oh.
Yun, no?
Dito lang, no. Ibig sabihin may ginagawa, bawal.
Ayan, ganyan.
Hindi, doon ka sa hagdan to.
Ayan, ayan. Sa hagdan ako.
Oo. Tapos kayo naman. Eh, yun, oh, yung tanaw mo yun, oh, yung bundok.
Hmm, doon ka sa hagdan.
Hagdan ka.
Ay, ako ba?
Diyan lang, kapraso. Oh.
Ayan, sige.
Ayan, tanaw. Tanaw yung bundok.
O, kasi ang laki dito.
Ah, kita.
Ayan.
Yung bundok, yung bundok ang titignan na na.
One, two, three. Isa pa dito. Gilid na lang kayo.
Oo.
Oh, ikaw naman. Kayo naman. Diyan sa iyo.
Hmm.
Asa yung cellphone mo?
So, ayun yung magandang view eh.
Punta kayo.
Diyan kayo
Ay, cellphone na naman.
Ay, tara
nagsumiksik.
Marami din.
doon.
Eh, kailangan daw sesend natin sa dalawa.
Yan.
Oh, kayo naman.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Ah, para doon. Calling ng ano ni Eric, oh, diba?
Ay.
Ang ganda, oh.
Kita, kita tayo.
<laughs> Kita lahat, ano? Oh, tama. Send mo sa amin, no?
Ate. I. Nasa vlog ko yan. <laughs>
Uh, sa vlog yan.
Red wine. Di ba?
Ha?
Red wine.
Oh, ewan ko pa sa inyo. Mag, ano kayo, red wine kayo eh. Kung kailang malayo eh.
Hindi nakadala yung red wine.
Kaya nagdala. Dito na din.
Busy sa pagbabasa.
Sigurado yun eh.
Meron daw Twin Lakes Botanical Garden. Asan kaya yun?
Saan?
Ayun oh.
Dito, dito.
Saan ba?
Ah, ito.
White, white bed and flowers oh.
Kanila pa to eh.
Hmm, nandiyan sa baba.
Oh, Twin Lake Vineyard eh, ano?
Ayun, white bed.
Kanila pa eh.
Eh, po yung hotel eh.
Dito tayo, mainit.
Ah. Ayun ang nakatatak ko.
Dito kayo, George. Oh, picture kayo.
Ayun pala.
Eto.
Saan?
Picture kayo dito.
Picture kayo din eh.
Ay, mainit pa. Kita ba yan? Hindi makikita.